Hi everyone! Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video, gagawa ako ng panibagong video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. At kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't hesitate to follow me. Just subscribe my YouTube channel, Jenny Salubre Vlog. So for today's video guys, mayroon akong, siyam kong napakababaw pero reasonable ang gagawin natin vlog ngayon. Dahil talagang ano na, latag na sa ano, latag na sa kabuhayan, pamumuhay dyan sa syudad na lalo yung tinatawag millennial kids. Ayun, millennial kids, ibig sabihin napapanahon yung kanilang ano kapanganakan. Charot, wala silang alam na ibang laro. Hindi katulad dito sa probinsya na uso man ang mga gadgets na yan, either cellphone, laptop, ano tawag nito, yung computer, ay yung mga ganong klase ng gadgets na alam naman natin guys na nakakasira sa kalusugan in case na inaabuso mo ang paggamit ng ganyang klaseng mga gadgets, dahil lahat ng mga yan is mayroong tinatawag na mayroong radiation. Ayan, radiation, radiation, pasensya na bolol, <laughs> na makukuha ka sa mga gadgets na yan. So ngayon guys, dito sa probinsya, ganun din ang mga kabataan, hindi rin sila nagpapahuli sa kabataan dyan sa syudad, pero mas talamak talaga ang mga kabataan dyan sa syudad dahil wala ka nang ibang nakikita kundi gadgets lang ng gadgets, laro lang ng laro. Parang hindi nila namamalayan na nagkukonsume na sila ng bigger time, higher time, ayan, higher time sa paglalaro ng mga cellphone, sa laptop, or either sa computer. Guys, alam ko na ang yung iba nakaka-relate, nakaka-relate sa vlog na to. So dito sa bahay, sa bahay pala ng aking kapatid, ayan, shout out Sister Girly sa Girly Salubre Mahinay. So shout out sa'yo, thank you dahil parang pinagana nyo yung pagiging parental guidance, guidance nyo. Siguro nakikita nila guys na talamak din gumamit ng mga gadgets ng kanilang mga anak. So bumili sila ng ganitong klaseng pangan. Ayan. Reveal. Talikod muna tayo. So ang tawag sa amin nito guys is sungka. Ayan. Siguro kunti na lang ang nakaka-relate nito, pero dito kami lumaki guys. Ano, iniiyakan ko to. Ayan mo be, iniiyakan ko to be pag hindi ako nakapaglaro o kaya, o kaya hindi ako nakakapunta sa kapitbahay. Kasi kami, natatandaan ko, wala kami gantong board. Ayan. Nasa ano lang kami, nakikipaglaro lang kami sa kapitbahay ng sungka. Hindi ko alam sa Tagalog kung anong tawag ba nito. Search natin mamaya at ipiplex na lang natin dyan sa aking screen para maalam din ng mga viewers natin. Ito guys, sungka. Ayan, nakikipag-ano pa ako nito, nakikipag-agawan pa ako. Tapos umiiyak pa ako niyan pag hindi ako pinayagang maglaro. So hindi natin nakikita. Mostly kasi sa iba, ayan, hindi na nila Tawag nito? Hindi na nila alam kung ano ibig sabihin ng larong ito, sungka nito guys. Ano? Ayan, ito na siya. So thank God dahil mayroon silang mga gantong technique. Sana sa mga viewers natin, especially sa mga magulang na nanonood, pwede naman natin gawin guys, no? Para mayroon silang, hindi sila buong araw, buong panahon nakatutok sa gadgets na yan. Pwede natin bilhan ng sungka na yan or maybe mga sports sa labas like badminton, mga something ganun lang, napaka, mga heavy lang na mga laro para hindi natin makita yung mga kids. Kahit nga yung mga adult eh. Kahit nga matanda eh, di ba? Babad sa cellphone, kahit especially me. Ayan. <laughs> Pero marunong ako mag, ano, time budget. Pag hindi na kaya talaga, yung parang pakiramdam, ups, teka lang, parang sobra na, ang dami ng oras na ginugol ko sa pag, ano, sa paggamit ng gadgets. Ba, hindi tama guys, no? Yung radiations na nakukuha natin, naiipon natin, baka mamaya yun pa ang dahilan para magkaroon tayo ng unhealthy living dito sa, ano, alam mo na, dito sa buhay-buhay natin, be. So, madali lang naman to gawin, di ba? Bilhan mo lang sila ng ganito, guys. Tapos, yung mga package na yan, yung mga kasama ng bato yan. Pero dito sa amin, di ko alam kung nasaan yung mga bato. Yung mga, di ko alam kung anong, ayan, di natin kita. Kita ba? Sasampulan ko lang kayo, guys. Ang galing ko nito, eh. Galing ko kala nito maglaro nung ako'y, ano pa, bata-bata pa. Charot. Nung hindi pa ako ugod-ugod. <laughs> Be, madali lang to, be. Kaso bato talaga ang nilalagay dito, yung katamtamang size lang ng bato. Pero ito sa amin, ewan ko kung saan kumuha yung mga pamangkin ko. Ewan ko anong klaseng ano to. Tawag nito? Buto. Buto ata to ng prutas or di ko na maano eh, di ko na, di ko na ma-identify. Wala na siyang amoy. Ayan siya, oh. Ayan, kita nyo ba? Ayan, B. Sinasabi ko sa iyo, B. Simpleng vlog lang to, pero sana may makarelate, no? Sana may makarelate. Ang alam ko ay ano, lalagyan mo lang yung bawat butas na yan. Lalagyan mo lang yan ng laman. Dalawa ang dapat maglalaro nito, guys, no? Dalawahan yung sports na to. Pero hindi ko alam kung nasa book of record ba to. <laughs> Basta dalawahan kayo. Dalawahan ang, dalawa ang maglalaro nito. Ayan, papakita ko lang sa inyo, B, no? Ang galing ko nito. Iniiyakan ko to pag hindi ako nakakapaglaro nito sa kapitbahay. Ayan, ganito lang yan, be. Pagkatapos ito malagyan mo na, puno na. Ayan, puno na lahat ng butas. Mayroon pa palang walang bakante. Alam ko, alam niyo to guys, eh, lalo na sa mga viewers natin na taga-probinsya, alam niyo na alam niyo to eh. Sungka, hindi ko alam sa Tagalog ang tawag nito. Pag napuno na to, wait lang. Ayan, pag napuno na bawat butas, ayan, bato-bato pick na kayo kung sinong panalo, siyang talo. Charot! Sino yung panalo, siyang unggoy. <laughs> Charot! Hindi, kung sino yung panalo, siyang mag-uumpisa nito. Ayan, mamimili ka kung saan mo bet. Kung saan mo bet umpisahan, igaganyan mo lang. Tapos ba, tapos kanya-kanya kanyang base. Kunyari ito yung base mo, yung malaking ano dito, may malaking, may malaking butas dito. Ayan, dito mo ilalagay. Lahat ng makukuha mo, lahat ng makukuha mo o kung panalo ka, ikutin mo lang yan, be. Ayan, hanggang sa, hanggang sa makaipon ka ng bato. Pag once na mailagay mo dun sa buslo na walang bato, ibig sabihin nun, talo ka na. Yung mag-uumpisa na naman, yung kalaban mo. Ayan, ganun lang kadali ang sungka. Iwas ga, iwas radiation, nalilibang ka pa. Tapos yung mga bata, Ano pa? Ayan, paso na ako kasi walang laman. Ganun lang kabilis. Pero pag once na dito mo na nailagay sa pwesto mo, paso siya, tapos may laman dito, hahantakin mo yan, kukunin mo yan, sa'yo na yan. Ganun lang kadali, be. Ayan, ang purpose dito, while having, ano, ang purpose ko dito, habang ginagawa ko ang vlog na to, kanina ko pa to tinitingnan, sabi ko, habang naglilinis ako ng bahay, sabi ko, bakit hindi ko gawa ng video? Hindi naman siguro kahiya-hiya na mag-throwback tayo. Ayan, magto-throwback tayo ng mga larong Pinoy at i-share natin sa ating YouTube channel para mag-throwback din sa mga viewers. Why not nga ba, di ba guys? Bakit hindi natin gawin? Para hindi lang ma, hindi, para maiwasan, sorry, para maiwasan yung pagbabad ng mga kabataan, yung mga anak natin, yung mga bata sa paggamit ng mga gadgets. Ayan. So, eto na. Ganun lang kadali lang guys, no? At titingnan mo pa yung mga anak mo dahil nasa bahay lang sila o minsan nasa labas lang ng bakod. Ganun lang kasimple. Pero, yung simpleng laro, nasisave mo yung health ng mga anak ninyo. Sana nakatulong ang video na to. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to follow me guys. That's all for today's video everyone. Thank you so much. Kita-kits po tayo sa ating susunod na mga vlog. Ayan. That's all for today's video. Remember guys, knowledge is power. Thank you!